Alright, yan po ang naging ulat ni Jesse Atienza. At bumilis naman ang inflation o pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo nitong Agosto. Sa kabila nito, tiniyak naman ng NEDA na paigtingin ng pamahalaan ang food security at proteksyon sa mga consumer. May ulat si Ryan Lesigues.
Pikit mata na lamang tuwing magbabayad si Nanay Merlina sa kanyang pinamiling gulay. Sa taas kasi ng presyo, nasisira ang diskarte niya para makatipid sa pang-araw-araw.
Kailangan pa rin kumpleto yun, kahit mahal. <laughs> Kasi hindi naman po masarap pag wala naman siyang sangkap na ano, mga gulay kung ano lang, ibudburan mo lang ng ano, pang sampalok na pangsigang.
O, paano yun? Anong ginagawa sa...
Kailangan may gulay talaga yun.
Sa palengkeng ito sa Tandang Sora, Quezon City, halos doble ang itinaas sa presyo ng ilang gulay. Tulad ng kamatis, ang dating nasa 80 hanggang 100 pesos, ngayon umaabot na sa 160 ang kada kilo. Ang presyong ito, hindi na nakakagulat. Sabi kasi ng Philippine Statistics Authority, ang gulay, partikular na ang kamatis, ang isa sa nagpabilis ng inflation rate noong buwan ng Agosto. Nasa 5.3% ang naitala na inflation rate nitong Agosto. Mas mataas ito kumpara sa 4.7% na naitala para sa buwan ng Hulyo. Lumalabas naman na umaabot sa 6.6% ang average inflation mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Sabi ng PSA, ang mabilis na pagtaas ng presyo ng food at non-alcoholic beverages ang pangunahing dahilan ng pagbilis ng inflation. Partikular na nakitaan ng mabilis na pagtaas ng presyo ay ang bigas, gulay at isda.
Yung vegetables in particular, kasi nakikita naman natin yan in the past pag may mga typhoons tayo, bumababa yung ating supply, no, ng vegetables. So nagkakaroon tayo ng temporary na shock doon sa price of vegetables. That happened of course nung last week of July kasi talagang binaha yung malaking part ng ating bansa, particular yung Region 3.
Ang pangalawa namang commodity group na nakapag-ambag sa mas mabilis na inflation para sa buwan ng Agosto ay ang transport. Pangunahing dahilan nito ay ang mabagal na pagbaba ng presyo ng gasolina. Sa NCR, bumilis din ang antas ng inflation sa 5.9% para sa buwan ng Agosto. Nitong buwan ng Hulyo, naitala lang sa 5.6% ang inflation habang 5.7% noong Agosto 2022.
Sa National Capital Region, ang pangunahing dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Agosto 2023 kaysa noong Hulyo 2023 ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay may 8.6% inflation at 62.5 share sa pagtaas ng inflation sa National Capital Region.
Tiniyak naman ng NEDA na paigtingin ng gobyerno ang mga hakbang upang masiguro ang food security, maprotektahan ang consumers at makapagbigay ng tulong sa mga magsasaka. Sabi ng NEDA, nananatili pa rin ang kanilang hangaring makuha ang 2 hanggang 4% na inflation rate sa katapusan ng taon. Ang BSP naman, tiniyak na handang mag-adjust sa kanilang monetary policy stance para mapigilan ang pagtaas pa ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Pasok din sa forecast range ng BSP ang inflation rate ngayong buwan. Samantala, ipinaliwanag ng Bureau of Plant and Industry na isa sa mga dahilan ng pagtaas ng presyo ng kamatis ang paghagupit ng magkakasunod na bagyo. Pero tinututukan na ng ahensya ang pagpaparami ng supply kabilang ang contracting o pagtatanim base sa pangangailangan ng merkado o isang negosyo.
Yun po ang ating i-produce and of course using the technologies na naandito na. Tayo po ay may mga industry partners, mga private sector na kausap na ngayon para po mag-direct contracting ng ating mga produkto. So yun po, sir, ang aming mga hakbang. Of course, kung meron pa pong mga interesadong makipag-partner sa amin, makipag-collaborate, ay naandun din po tayo. By the way, yung mga post-harvest nga po pala na ating pwedeng gawin like drying, yung pwede natin gawing tomato paste ay nasa pipeline na rin po yan.
Ryan Lesigues para sa Bayan.